So dito ngayon mayroon tayong apat dito idol ng mga connector na pwede natin gamitin dito sa ating equalizer to amplifier, ano. So kung gagamitin nating source dito ay cellphone, ito nababagay itong mga connector na ipapakita natin dito. Doon sa mga viewers natin na naghahanap pa ng connector na hindi pa alam kung anong connector para dito sa ating equalizer to integrated amplifier. So dito idol, ipapakita natin dito kung ano ang pwede natin gamitin dito. Katulad nitong ating ito 3.52 dual XLR male. Ito yung magagamit natin sa ating source papunta rito sa input ng ating equalizer. Tapos bukod pa dito idol, sa ating connector na to na 3.5 to dual XLR male, mayroon din tayong pwede gamitin dito na manggagaling sa ating cellphone, ito 3.5 to dual 6.35. Dahil yung ating equalizer dito idol, dalawa yung kanyang input. May input na XLR, may input na 6.35. So halimbawa, kung gagamit tayo ng source natin, cellphone or laptop, ito ang gagamitin natin na connector. Kung XLR ang gagamitin natin, ito. So pwede tayo mamili dyan kung alin sa dalawa ang gagamitin natin. So kung ginamit natin yung XLR, so XLR ang gamitin natin. Hindi natin pwede gamitin ng sabay ang input dito, yung naka 6.35. So katulad nito, 3.52 XLR male. So input lang tayo dito, yung nagagaling sa ating cellphone or laptop, ano? Ito lang ang gagamitin natin. So kapag mayroon na tayong source dito, input katulad nito, ngayon mayroon din tayong dalawang connector dito na pwede gamitin sa output ng ating equalizer papunta rito sa audio input ng ating amplifier. So dito, ito mayroon din tayo ditong connector na ganito. Ito, dual XLR female to dual RCA. Bukod dito, mayroon din tayong connector dito na dual 6.35 to dual RCA. So pwedeng pwede dito idol sa ating output ng ating equalizer. So halimbawa, XLR ang gamitin muna natin, ano? Katulad nito, XLR. Halimbawa, itong XLR din ang gagamitin natin dito sa output ng ating equalizer. So output lang din siya. Ayan, channel 1, channel 2. Tapos itong dual RCA sa audio input ng ating amplifier. Ayan, so pwede natin mapagpilian yan idol kung ano ang gagamitin natin dito sa output ng ating equalizer. So kung gusto natin gamitin itong 6.35, alisin lang din natin ito. Itong connector natin na unang nilagay. So itong ipapalit natin, itong dual 6.35, output lang din dito sa ating 6.35 output. Ayan ano. Tapos ito ngayon sa ating input ng ating amplifier. So yan ang pwede natin magamit dito sa ganitong connection. So pwede din natin gamitin dito yung input 6.35. So alisin natin itong ating XLR. Tapos itong ipapalit natin 3.5 to dual 6.35. So input natin dito. Ayan.
Tapos ito ngayon yung sa ating source. So yan idol, ano, pinapakita lang natin dito na pwede natin magamit ng mga konektor dito sa ating equalizer to amplifier. Doon sa mga viewers natin na hindi pa alam kung ano ang pwede gamitin dito, ayan idol, nakadepende lang tayo dito sa available output ng ating equalizer tapos sa ating input ng ating amplifier. So katulad nito, meron tayong input tapos meron tayong output. Ginamit natin dito yung output ng ating equalizer na 6.35. So pwede natin gamitin dito idol nang sabay gamitin itong 6.35 output at saka XLR output. Ito. So kung ito para sa isa nating amplifier, ito namang XLR natin para sa pangalawa nating amplifier. So pwedeng pwede yan. So pinaka dual RCA na to, papunta na ito sa pangalawa nating amplifier. So pwedeng pwede idol na gamitin natin ng sabay itong output ng ating XLR at saka 6.35 para sa tigisa nating amplifier. So ang input natin dito, mamili na lang tayo kung XLR ba or 6.35. Para dun sa mga viewers natin na hindi pa alam kung ano ang konektor na babagay dito sa ating equalizer to amplifier.